Hindi ko nakita ay damang-dama ko ang mainit na pagtanggap ng ahensya at ang mga liderato nito sa roadmap. Lalo akong nagkaroon ng pag-asa na may mangyayari sa kung tawagin natin ay Inclusive Education Act. Ito po ay ordinary Galaxy Watch. Pero karamihan ng digital devices ngayon ay meron ng ganito na kung tawagin natin ay speech synthesizer. Meron tong artificial intelligence na pwede magbanggit ng kulay, magbasa ng text, at lahat ng kailangan ng estudyante katulad ng talking calculator, spelling checker, dictionary. So, mai-imagine nyo lang, limitless, boundless ang pagtulong ng digital, pagbibigay ng digital opportunity. Maraming maraming salamat po sa ating tagapanguna ng ating bansa, kay kagalang-galang na Pangulong Bongbong Marcos at kay Secretary Sonny Angara. Sa inyong liderato ay dito namin naramdaman. Kami ay tinanggap nyo bilang isang kabahagi sa pagbangon ng Pilipinas sa mas magandang ekonomiya at mas maunlad na kinabukasan para sa ating bansa.